Good morning, guys. Yan, meron ng bulaklak. Ano, maganda ang panahon sa ngayon. Mainit. 18 degrees ang ano natin ngayon. Init, guys. Itong mga tanim ng aming landlord. Ayan. Mga gulay. Ayan. Punta tayo dito ulit. Ano. Ayan. Wala pang ano. Wala pang bulaklak ang cabbage. Ano yung mga ano namin dito, playground. Tapos pupunta tayo sa kabila. Ayan, mga tanim. Ayan, mga tanim na nila, gulay. Tayo rito sa kabilang ano, kabilang bakanteng lote sa tabi ng highway. Ayan guys, ang aking service. Ito sa kasama ko. Ayan, mga service na yun, guys. Punta tayo rito. Ayan. Ayan, oh. Gandang ano, paglakad-lakad ngayon dito sa playground nila. Ito. Ayan. Ito ang munting garden ni Mami Jane. Ayan. Ito, may bulaklak na siya. Ganda ng bulaklak. Ayan. Ayan, yung mga bulaklak. Ayan. Ayan pa, oh. Ayan. Yung munting garden niya. Hindi gaano naalagaan. Tapos, ayun, oh, mga big bike. Ayan, dito tayo ngayon sa ano, tabing highway, guys. Ano tayo ng mga dumadaan. Ayan. Tapos doon sa kabila, mayroong mga bulaklak. Sarap mag ano ngayon, guys, maggala-gala dito dahil ano, maganda ang init. Ayan, tatawid ako, guys, sa kabila. Yun. Tatawid tayo ng highway. Yun. Punta tayo dito sa mga puno, tsaka bulaklak. Ang ganda ng ano nila. Ano, may bulaklak na maliit. Ano, ayan. Ay, dito sa ano, sa puno. Sarap magtambay dito, mga guys. Yan. Sa sunod, doon na naman tayo sa ano, ibang ano, Place. Ayan, yan mga bulaklak dito. Naglabasan na sila dahil ano na, medyo ano na, spring na dito sa New Zealand. Ayan, ganda ng mga bulaklak. Ayan, dito na. Yun. Tapos nandun ng ano, bahay namin na inupahan guys. Yan. Tabing highway mismo kami. So ito yung mga puno na ito. Ewan ko kung anong klaseng puno na ito. Si pagdating namin, wala pa itong dahon. Ah, may dahon na ito pero kaunti. Itong iba, wala pa tong dahon talaga guys. Yan. Wala pang dahon yan nung dumating kami. Pero sa ngayon, mayroon na, nagsisibol ng mga ano niya. Dahon na yan, oh. Mga ang ano doon sa aming tabi, yung mansanas, mayroon dahon at saka bulaklak. Yan, yan oh. Yan, maraming nagra-rides ng mga ano, malalaking motor, big bike. Yan. Nandito ako ngayon sa tabing highway. Yan. Sa kabila, release ng train naman yan. Tapos nandito lang ako. Wala gaanong tao rito na nagagala guys. Dahil busy sila sa kanilang mga bahay. Ewan ko kung anong klaseng puno to. Yan, oh, may mga bunga siyang maliliit. Ayun. So maganda rito ang ano, ang kanilang mga paligid. Ito ang bunga niya guys. So, hindi ko alam kung anong klaseng bunga ito. Yan. Masaya dito. Tahimik. Walang gaanong tao na lumalabas. Yan. Tsaka pag ganito yung sa init na 18 degrees ngayon dito sa labas. Ano yan, mga bulaklak. Yan. Napakaganda tingnan. Yan. Yan. So sa mga nakakapanood ng video ko guys, paki-share na lang at saka paki-subscribe guys para marami pa tayong matulungan ng mga kababayan natin na gustong makarating dito sa New Zealand. Yan. Masarap dito ngayon guys. Yun. Tapos dito tayo mag-aano mamaya. Gawa ng Ano na, rails. So, yan lang muna guys. Maraming maraming salamat sa mga followers ko at saka subscribers. Paki-share lang at saka like at comment ng aking video. Maraming salamat. Hanggang sa muli mga ka-OFW. Maraming salamat.